Sa Senado ba na ay sin bato dito. Diri sa Lulabo na apoy buhi bato diri.
Yan tong palibot kay among sampayan di na makita nga gianan basig na daghang panakon diri. Uy, daghan ni lamigas ni na adri hantik pa gyud agoy sige atong itlog pamaak agoy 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 agoy.
Shout out day ko sa katong barbero ba nga nagsapsap ani ako ang tupi ba oh. Kay medyo sagbot na gyud siya. Bahala lang ako ang ngipon. Diya nagsapaw-sapaw na muna niya. Dili lang kita mo katawa kay lain kay tanawon ba oh, nagsapaw-sapaw na. Sobraan og file ni. Ano pud ni? Doon baka taning dapita ni nga kuya mo kan mo kan. Hello, ma'am. Okay ra ni akong tupi, ma'am, musulod ko aning building ba? Anang okay ra? Ah, okay ra day akong gupit day, okay ra. Salamat, ma'am, ha. Hello, ma'am. Sulod sa ko kadali, ma'am.
Sige, sige, sir.
Sulod sa ta mga kabayan kay tuon dito ba mga kauban ko. Shout out na ko sa ko ang guest karon, grabe kabuutan ay. Ma'am Joanna Abihar. Grabe busog kay ko sa paniud to. Nya napagyud ko kanang take out pizza. Oh. Sa kuan man ni siya, Garden by the Bay man yan to ba niya. Salamat kayo kay maka heart heart po talaga sa inyo na kabuutan ay. Ko sa airport karon, mura magikulbaan ko. Kulba my heart, kurog my feet. Di bitaw ka na bang building nga ba kanang na diha. Nangita ko sa heartbeat diri kay katong si Diwata ba niyanhi diri. Diha sa nisulod, nangita siya og heartbeat. Karon nato pong adtuon murag kusog bitaw po diri dapita oh. Oh, diri daw ko bidapit bi diri be. Oh, murag kusog lagi diri diri heartbeat di oh. Ambot unsa kaning heartbeat basig katuning sa baki guro.
Hoy, Kulas, asa man gikan, Kulas?
Tama na kita kay pung hawak kay anak ba oh.
Paabot ay ko sa inyo ha og sa ato ang mga kasupaanan ba karon sa atong mga palibot nga nahitabo. Grabe, murag sad jud kayo ato ang mga kababayan karon mga panahona tungod ang lagi aning karon nga mga isyu ba. Muna ako ready na ko. Pwede na ko ipadala dito sa kuan kauluhan. Nanay ako ang Armalite, ready na niyo. Tingnan ko lang gani ni kung pwede pa gyapon mo buto. Pero emosyonal man ta karong mga panahon na dili lang pud kay nato ipaabot yun sila kay basin og unsa po ibalik sa tuwa. Ato na lang ning baliktaron ang istorya nato para dili kay masabtan nila sa kauluhan. Ngani ni siya oh. Naa na pud ta aning building nga kining nasa likod ba. Ambot unsay naa gyud aning building nga ganahan man gyud ta masig adto aning lugaraha oy. Ambot ngano gyud ni siya.